Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. For today video, heto at papasok tayo dito sa restaurant ng mga Saudi na kung saan ito yung mga pagkain dito na inahapag nila. Ayan. At tingnan ninyo. Ito nga pala yung mga pagkain dito. Ayun, meron na tamis. Ayun, meron na kubus. Meron paruta. May chai alib. Tsaka yung dal. At ismo hada?
هذا؟
Aywa.
هذا تميس بر.
Aywa.
هذا تميس عادي.
Aywa.
هذا ملوح.
Aywa.
هذا حليب عدني.
Aywa.
هذا فول.
Aywa.
هذا مطبق.
Aywa.
هذا فحسة.
Aywa.
هذا لحسة. هذا كندة. هذا مقرقر.
Aywa. بعدين هذا.
ها؟
هذا.
هذا واحد أريكة.
أريا.
أريكة.
أيوة، هذا.
هذا معسوق.
معسوق.
أيوة.
هذا.
هذا مطبق حلو موز.
مطبق موزد.
ها؟
ما؟
مطبق موز.
هذا.
أيوة. هذا مطبق خضار، هذا مطبق تونة.
تونة.
أيوة.
أيوة.
هذا أريكة طبقات هنا.
Okay, شكرا. Ayan yung mga mabibili dito at ma-order dito. Hindi kamukha sa atin na mga pagkain na mayroon ng mga menudo, asado. Ayan, dito, iba yung mga pagkain dito. At napakaganda. At ayan, oh, nakikita ninyo, yung malalaking tinapay. Ito yung tamis. At fresh na ginagawa nila. So tayo na at kakain tayo. Order lang ako ng pagkain ko. At in-order ko dalawang masuk at saka yung mutabak na sinasabi nila. At ayan, ipapakita ko sa inyo yung sinasabi ko sa inyo na pagkain ng Saudi dito. Malinis yung restaurant nila dito. Ayan o, naka-cover ng salamin. At may mga table. Ayan o. At dito sa taas, kung gusto ninyong ano, kumain dito sa taas, meron sila sa taas dito. Tara, akyat tayo. Ayan. Ha? Dor tani? Mafi? Mafi same same? Tara, akyat tayo. Ito yung pagkainan dito. Ayan, kung gusto ninyong nakasalampak, dyan lang, oh, nakasalampak. At meron din silang upuan dyan. Kung gusto ninyong walang upuan, yan, dyan lang kayo kakain dyan sa Kapag ano na yun. At dito, may mga banyo naman dito. Ayan o, di ba? Wala siyang lamesa. At sasalampak ka lang dyan. Kagaya ng mga Saudi na yan, oh. At tara, baba na tayo. Ito yung sa taas. Wala silang table. At dito naman sa ibaba, meron naman na ano dito, lamesa. At dito yung nag-order dyan, nakaupo. At hintayin natin yung order natin. At eto guys, yung pamilyar na pamilyar dito yung mga pagkain ng mga Saudi dito, yung basic. Hindi sila kumakain ng rice. Ayan yung tamis. At nandun na yung order natin.
كلام عربي مطبق.
Mutabak.
أيوه. هذا كلام عربي معصوب.
Masuk.
أيوة.
ليش ما في كده؟
ها؟
ما في.
إيش؟
هذا صويا.
هذا مفروم، ما في مقطع.
لا، هذا مظبوط.
أيوه.
هذا عصير، عصير، عصير.
<laughs> Okay, yan yung matabak.
ملعقة، ملعقة.
Ito yung masok, yung saging na minatamis. So, kain na tayo. Ayan. <laughs> Let's eat. Ito, tabak. Ano to, yung sibuyas na pagkarami-rami yung dahon at saka itlog. Tapos, lalagyan ng lemon, ganyan. Ito yung matabak na sinasabi nila. Ano to? Itlog na meron napakaraming dahon ng sibuyas tsaka sili. Tapos kakain ka ng siling ganito. Ang anghang. Ayan, kain po tayo. At ito naman yung masok, yung saging na minatamis. Tikman natin. Ang sarap naman yan. Matamis. Ito yung gustong-gusto kong ini-order dito sa ano, sa restaurant. Pagkagaling ko sa trabaho, ayan, napakasarap dito kasi. Hindi na magkakanin. Ano siya? Itlog. Pinirito tapos pinatadtad. Nilagyan ng sibuyas. Tapos kakain ka ng <laughs> sili. Ang anghang.
Yan ang masok. Yung masok naman na iba, yung square na gano'n, piniprito siya. Pero hindi ko na pinaprito siya. Hiwa-hiwalay na kagad. So, ayan guys, enjoy watching. Share ko lang itong buhay-buhay ko dito sa Saudi Arabia. Kung ano yung pagkain at dito sa restaurant ng Saudi Arabia. Yung mga kinakain ng mga Saudi ito. At ito naman yung masok na sinasabi nila. Tamis. Saging. Okay guys, enjoy watching.